Ni minsan ba hiniling mo na magkabalikan ulit kayo?
It's a big yes.
Yung mga sinabi mo ba sa akin ay totoo?
Yes.
Kung paulit-ulit si Lurob na nagpapaliwanag sa'yo at nahingi talaga siya ng sorry na talagang sincere, is pagbibigyan mo ba siya or bibigyan mo ba siya ng second chance?
In a future na nag-gain ko again yung trust mo, if we were having a chance again, tatanggapin mo?
Minsan ba naiinis ka kay Kathleen?
Oo. Mamaya na explanation.
Isang tanong, isang sagot.
Hindi siya yung naiinis na ano, way sa ugali. Kasi minsan nung mga nagsushooting kami tas pumupunta ng church, ano siya, may tinitake siyang gamot tas may mga bagay na ano, oh meron sa acid ba yun? Yun, eh may mga pagkain na bawal sa kanya, inumin gano'n. Eh ang tigas ng ulo. Ilang beses ko na pinagsasabihan nun minsan na, ay bawal yung ganto, ganyan. Tapos ang ginagawa, ngingitian lang ako tas kakainin pa yung bawal. Sarap.
Lie po sa akin. Based on my experience, nakikita ko silang dalawa. Alam ko yung ugali ni Lurob. Feel ko naiinis talaga siya kay Kathleen sometimes. Hindi dahil sa pagtitake ng medicine or pagkain ng bawal. Sa ugali rin. <laughs> Naiinis siya.
Alam namin ni Kathleen.
Hindi, di ako nainis kasi sanay na ako kay mother. <laughs> Kasi yun nga, katulad ng nasabi ko, magkahalos parehas sila ni mama. So, kumbaga, hindi na ako nanibago dun sa ugali niya, nasanay ako. I mean, siguro sa expression ng mukha ko, ganun na ano mo. Kasi ewan ko ba, hindi lang kayo yung nagsasabi na lagi akong galit o may kinakainisan akong tao, even though na wala. Siguro sa expression lang ng mukha ko. Pero dun sa ugali talaga, hindi. Kasi, ayun na, sanay na ako kay mama. <laughs> Kay sa'yo, ma. <laughs>
Lie. Kasi I don't really believe na
Wow!
Ayun nga, I don't really believe na yun lang yung dahilan kung bakit ka naiinis sa akin. I think there's more. Yung meron pang mas malalim na dahilan kung bakit ka naiinis sa akin. And alam ko na yun yung sa ugali ko or sa mga kilos ko. And hindi ako naniniwala na yung pagtitake ko lang ng medicine yung ano ko. Yun lang.
Totoo, kasi medyo naman nga naiinis si... Nakakainis ka naman si Kathleen.
True. Masasabi kong truth kasi, yun nga, napapansin ko din kay Lurob na naiinis siya pag halimbawang may bawal naman kay Kathleen na ano, na like yun nga, yung sa mga kinakain, ganun. So napapansin ko yun na parang naiinis si Lurob na parang concern lang talaga siya. So yun yung na-observe ko.
So in overall conclusion, siguro yung sinabi doon ni Kathleen is yung ano, may sometimes kasi na may saltik din talaga yun. <laughs> Hindi, I mean sometimes, pero hindi ako naiinis, lalo na yung sinisikmuraan ako ng walang dahilan. <laughs> May side siya ng ganon. So I understand naman yung ganon. Kung dun sa ano, part na yun, nafe-feel mo na naiinis ako, so hindi. I mean, tumatahimik lang ako kasi ang sakit talaga, be. Pero okay naman tayo nung pagtapos, hindi na masakit eh.
Lurob.
Yeah.
Yeah. <laughs> Ni minsan ba hiniling mo na magkabalikan ulit kayo?
Yes.
Yes or no?
It's a big yes. It's a big yes. <laughs> Alam ko talaga na mawawala in advance. And then, nung una, I thought that I am prepared na, sige, okay lang siguro, ganun. Ganyan. Pero nung dumating yung ano, yung post, nagulat din ako. Sabi ko, alam niyo yung ano, pakiramdam ng sana di ko na lang ginawa. I mean, sana hindi ko ginawa para hindi nawala.
Sana sinabi mo para di na
Nasaktan ako and parang, alam niyo yung ano, rewind? Parang gusto ko na lang mag-rewind eh, baguhin yung ginawa ko nun eh.
Yan.
Truth, may mga times na nung na-announce na yun, nung na-announce na yung wala nang ang KATHRHOUVE officially, nagchat-chat kami ni Lurob lalo na pag malapit na shooting. Patunay yun si Kathleen, sinasabi ko rin yun sa kanya kasi mapang-asar po akong tao, as a kuya, inaasar ko si Kathleen na, uy, tinan mo yung mga chinachat ni Lurob. <laughs> Yan. Ito ako chinachat sa akin ni Lurob na nagsasend siya ng proof ng video, chat na, uy, ganun, ganun. Yung patunay na parang gusto niya si Kathleen. And,
Hello?
yun.
Mic ba to?
Para sa akin, oo, may mga nagagawa tayong mali, pero dapat kung sincere talaga tayo, simula pa lamang nung na-realize mo na mali ka talaga is nakikita na yung changes, yung pagbabago little by little. Yun lang, thank you.
Truth din po ang sagot ko. I think ano naman, nakikita ko naman kay Lurob na kumbinsido siya na gusto niyang bumalik yung dati nga love team nila ni Kathleen. So, kita naman sa mga mata niya na parang willing naman.
So, truth po yung nilagay ko kasi perspective niya naman po yun. So, wala na po akong magagawa doon.
Kasi po, sa tingin ko naman po, sa tingin ko pa, nagbibigay naman po ata ng effort si Lurob.
Yan, isa pa. Uy, nagraran talaga ako sa'yo.
Oo, kasi nagsasabi din po kasi ito sa akin ng mga...
Ang tanong ko ay, yung mga sinabi mo ba sa akin ay totoo?
Yes.
Ang tanong Kathleen?
Ba't ako magsisinungaling? I mean, kung nakagawa na ako ng pagkakamali pa, hindi ko na pwedeng solusyonan yun ng isa pang pagkakamali. I mean, ba't pa ako magsisinungaling sa lahat ng sinabi ko? Yung in terms dun sa nag-confess, yung hindi naging one-sided. Kasi, yung unang akala niya talaga kasi is one-sided, pero hindi. Akala niya siya lang yung alam niya na. So, yun, hindi ko kailangan magsinungaling.
Parang ano, parang...
Ano? I think it's a lie. Kasi hindi ko alam kung maniniwala ako sa sinabi mo. For me, hindi ako naiyak. <laughs> For me, dahil sa nangyari ay hindi ako, nawalan na ako ng trust and pakiramdam ko ay nagsisinungaling ka. Yun ang sagot ko.
Si Kathleen kasi, lagi kong nakakwentuhan, nagkikwentuhan kami sa mga bagay-bagay na walang kwenta. Walang kwenta. Basta yun, ayoko kasing maging ano, ayoko maging kampil ako din sa isa or one-sided. Kasi may sarili-sariling kwento or what. Hirap ano eh.
Pag-usapan nyo na naman.
Sila na lang mag-usap, di na ako ibig. Baka ako'y madami pa sa kaanuhan.
So yun, dun sa sinabi niya. I mean, from dun sa last video, dun sa hot seat. I mean, hindi ko naman pwedeng i-force yung sarili ko na maniwala siya sa akin. Ang sa akin lang, again, let me. Tapusin ko lang tong school year na to, tong stress na to, and I'll be. Yun Lang.
Kung paulit-ulit si Lurob na nagpapaliwanag sa'yo at nahingi talaga siya ng sorry na talagang sincere, is pagbibigyan mo ba siya or bibigyan mo pa siya ng second chance?
Oo naman po.
Mamaya ba?
Pindutin
Si Chris TV talaga, oh.
Siyempre naman po, sino ba naman ako para hindi bigyan ng chance, ano? Si Lord nga ay paulit-ulit akong pinapatawad at binibigyan ng chance. Hindi nga lang second eh, sobrang dami, unlimited. Ako pa kaya? So, yun. Oo naman. Why not, di ba?
<laughs> Siguro lie. For me kasi, siya, parang papatawarin niya. Papatawarin niya si Luro. Pero hindi ibig sabihin, papabalikin niya.
Masisisi mo ba kung ayaw na?
Kasi si Kathleen kasi ano yung pag sinabi niya na, katulad nga sinabi ni Kathleen, Diyos nga nagpapatawad na paulit-ulit.
Yes!
Sino pa ba naman tayo para hindi magpatawad, syempre. Magpapatawad naman talaga yung si Kathleen. Pero deep inside, pero may konti din naman kay Kathleen na hindi niya papatawarin, pero papatawarin niya.
Parang ano, papatawarin ka na pero
parang ano, parang 80-20.
Truth. Kasi naniniwala naman ako na ano, willing din si Kathleen na parang bumalik ulit yung dating sila. Tama ba?
Tama ba?
I mean, I don't have any rights para questionin yung sinabi niya. Yun lang. Wala akong karapatan.
Kung magkakaroon ng pagkakataon na bibigyan ka ng project, dalawang lalaki yung pagpipilian na kailangan mong maging makalove team doon sa isang project. Si Nick ba o si Luro?
Ah, may pamimilian na. Ako, for me kasi, ako kasi yung tipo ng tao na hindi naman ako umaaw ng kalab team ko or yung katambal ko or katrabaho ko. Kung ano lang yung ibigay sa akin, yun yung tinatanggap ko at yun yung nagiging professional lang ako at ginagawan ko ng maayos sa trabaho at binibigyan ko ng justice. So for me, hindi ako mamimili sa dalawa, kundi hahayaan ko ang management or ang ano yung magbibigay sa akin ng love team or magbibigay sa akin ng kapartner doon sa project na yun.
Pindot, ay,
<laughs>
Razor, pipiliin si Brian.
Wala naman po talagang karapatan si Kathleen na mamili kung sino po yung makakalove team niya. Tsaka naka-base naman po talaga sa supporter at tsaka Kung sino talaga yung capable at tsaka kung yung fitable sa role na yun, yun talaga yung makakasama.
management.
Fitable.
Fitable, ano ba yun?
I think naman nagsasabi naman po ng totoo si Kathleen kasi wala naman po siyang karapatan na mamili or ano kasi management po talagang may karapatang mamili dun sa kung ano yung magiging decision na magiging ano niya.
Because that's called professionalism. So, yun lang. In a future na nag-gain ko again yung trust mo, if we were having a chance again, tatanggapin mo?
Chance what?
Chance to be okay.
To be okay. Kung sakaling maging mo ulit ang trust ko, ay syempre magiging okay tayo. Hindi man katulad ng before, pero magiging okay tayo. Yun lang yung maipapangako ko. Magiging okay tayo, pero that doesn't mean na katulad pa rin ng before. Iba yung before sa future.
Yung emotion niya kasi si Kathleen is pabago-bago at na hindi siya, yung emotion niya is hindi lang naka-direct sa one emotion lang. Kasi yung sinagot niya, hindi ako convinced kasi kung babalik man si Lurob daw, kung hindi naman daw babalik sa dati, possible na ibalik ni Kat na bumalik sa dati yung relation, kung ano man relation na each other.
No.
<laughs> Yun lagi yung word niya.
Possible. Possible na bumalik.
Ano din. Kasi hindi naman natin masasabi, malay mo, dumating yung panahon na... Kasi, di ba, pabago-bago nga, sabi ni Brian, pabago-bago yung ating emotion sa bawat araw. Tapos malay mo, kung kayo talaga kayo. So malay mo, ikaw lang pala yung binibigay ni Lord na makakapagpabago.
Kung tayo talaga.
Ang sagot ko yung lie, nagbago na.
Nagbago na ako.
Kasi nga, yun nga, tulad nga ng sabi nila, na kapag daw binigyan mo ulit ng chance si Lurob na kumbaga, maging okay kayo. Kasi once na maging okay kayong dalawa, hindi nyo maiiwasan sa isa't isa na ma-develop ulit. Kumbaga, makayanan yung ibalik yung kayo sa dati. Na through sa pagiging okay nyo, sa pamamagitan ng pagiging okay nyo, kaya nyo ibalik yung relationship nyo dati na kung ano yung nabuo nyo.
It's a truth for me because again, I don't have Article 3, which is Bill of Rights. <laughs> So, yeah, that's it.
So, yo, GVs, tapos na po kami mag-lie detector test. So, ang masasabi ko lang na ang saya magpakatotoo, right? Wow! <laughs> Diba? And yun nga, sabi ko nga, masaya magpakatotoo dahil maluwag sa pakiramdam. Kaya magiging mapapayo ko lang sa atin lahat at sa inyong mga nanonood na huwag niyo makakalimutan magpakatotoo dahil parang siyang janitor yung pagpapakatotoo sa ating heart. Kasi ang linis sa pakiramdam na, ang luwag sa pakiramdam, parang nalinis yung heart mo kapag nagpapakatotoo ka lagi. That's all!
So, para sa akin, na-enjoy ko at saka marami ako nalaman na hindi ko nalalaman about sa mga katrabaho kasi first of all, napaka-importante na meron ka nalalaman sa kanila na meron kayong parang closeness na thankful sa Nangyaring to, napaka-solid na masaya, may mga pasabog na intriga na hindi namin nalalaman, may mga secret na dapat pa palang malaman. Yan lang.
Ayun, dito sa ginawa naming lie detector test ay masasabi kong sobrang saya kasi alam mo yung mga kung ano yung nafe-feel ng mga ka-work ko dito sa entertainment, tsaka yung parang ito yung ano, yung communication din natin, yung parang alam na natin yung mga kung ano yung dapat na at hindi dapat sa mga susunod pa na ano. <laughs> Yan. So, <laughs> ganyan lang, yan. Gets nyo yun. <laughs> Yan, yun lang.
It's shout out time! So, shout out po kay Joselian Talon. Shout out po, lagi po akong nanonood sa Gratienza. Hello po.
Shoutout din po kay Jamaica Relojo. Ang ingay po ni Ate Jasmine lagi. By the way, tawang-tawa po ako sa vlog nyo. Na to more vlog pa po. Ayan.
Ayan, shoutout sa'yo, Wilfredo. Sana mapansin nyo ako, Ate Gada. Ganda. Ate Gada, ganda. First time ko lang po mag-comment pero matagal nyo na po akong fan sa Gratienza. Ayan.
So yun mga GVs, if you like this video, click the like button and share it para ma-share naman natin ang happiness sa iba.
Kung may suggestion kayong pwedeng ipagawa, i-comment nyo na lang sa baba.
Comment na.
And syempre, don't forget to subscribe this channel and click the notification bell and click all para updated kayo sa mga susunod naming videos.
At i-follow nyo na rin ang lahat ng social media accounts ng Gratienza. Ang link ay nasa baba.
Yes!
At i-subscribe nyo na rin ang aming main channel, Gratienza Entertainment, na kung saan doon naman namin ila-upload ang lahat ng aming upcoming movies, series, and short film ng Gratienza.
At huwag kayong bibitaw dahil marami pang pasabog ang Gratienza team. At stay tuned lang kayo mga ka-GBs out there.
Kaya nag-iiwan kami ng kasabihan.
G lang sa trend! Responsibly!